Hello mga bay, good morning. Ito yung kambing ko na makukulit. Yung anak ni Georgia. Yan, ang lakas kumain. Dito na lang sila kumakain sa loob kasi pag doon sa labas, aagawan sila ng mga pato. Kaya dito na lang. Kasama nila itong maliit na sisiw na si Bekbek. May mga pangalan sila. Yung sisiw, ang pangalan ay si Bekbek. Tapos yung may black na stripe na ano, si Chocko. Tapos yung isa si Creamier. Yan. Ang lakas kumain nila ng ano, Polard soft. Binibilhan ko sila ng ano, sako-sakong Polard kasi wala nang ano, walang ano ngayon, walang makakain na damo, puro patay na dahil El Nino sa amin ngayon. Mahirap maghanap ng mga damo na kakainin nila. Kawawa naman yung kambing. Tingnan niyo si ano, Bikbik. Siya pa ang matapang. Nauubos nila niya. Nauubos nila yan. Minsan nga kulang pa yan. Dati pinapakain ko sa kanila marami. Nilalagyan ko nga pala sila ng ano, ng vitamins na ano, Wonder Animal Vita. Yun, malakas silang kumain. Tingnan mo yung isa, oh. Gusto niya yung tuyo. Kahit nahihirapan na la. Uy! Ay, ano ba yan? Wow. Uy! Na!
Diyan si Uno nakamasid. Inggit yan si Uno, gustong kumain. Malakas yung kumain si Uno ng Polard. Oh, nag-aaway pa. Oops! Nag-aaway pa. Sama na, no? Oh, nag-aaway na. Shh! No! Hawa! Ikaw! Gawas! Big bag! Dala, unya na kamo. Unya na.